Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. We have night lighting. Ayan. So we have number 19. So baka makatulugan ninyo na bukas yung inyong mga ilaw. Or meron dito, natatakot ba kayo, air signs? Kaya bubuksan ninyo yung mga <laughs> ilaw ninyo sa bahay. Tignan natin. Spirit guide, tignan natin. So parang pagod yung iba sa inyo ngayong araw na to. Tignan po natin. Spirit guide, mensahe pa natin for air signs. Gemini, Libra, Aquarius. We have Nine of Wands. Mukhang may inaabangan kayo dito. Parang yung iba nga sa inyo, drain kayo. Mukhang may magkakasakit. So, alagaan nyo po yung inyong health, yung inyong physical health, air signs, ngayong araw. Meron tayo ditong The Hanged Man. Ayan nga. Meron kayo mga, ano dito, mga gawain na mapopostpone kasi po pwedeng masama yung pakiramdam ninyo. We have Three of Swords. Yung iba sa inyo kasi broken-hearted. Yan. Basta parang nalulungkot kayo dito. Yung iba sa inyo may fear. Yung iba naman sa inyo is drain yung energy ninyo. Pwedeng na-overfatigue kayo. So, hinay-hinay lang po sa mga pagkilos, air signs, hinay-hinay lang sa pag, ano, paano ba yun? Pagtatrabaho. Baka dito merong nabinat. Ayan, hindi ko alam kung ba't yun yung ano ko. Parang may nabinat. Naniniwala ba kayo dun? Pero ayan po. Tignan natin kung ano ba ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Pagdating sa trabaho. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, we have King of Pentacles. So, talaga nandoon yung pagiging responsable mo, air signs, and also yung pagtitiwala sa'yo ng mga boss mo. Ayan, Nine of Swords. Yun nga pala. Kaya pala yung iba sa inyo is hindi kayo makatulog kasi pwedeng meron kayong presentation. Yung iba naman po sa inyo, air signs is kasi andun yung tiwala, di ba? Parang ayaw nyo yung sirain, kaya talaga parang nagpupuyat kayo. Ayan, parang you push yourself na mas maging better pa pagdating dito sa iyong trabaho. So, ayan, may mga takot din kayo dito na baka mawala sa inyo yung position ninyo, yung ganyan. So, yan yung mga naiisip ninyo. Huwag nyo masyadong isipin yan. Air signs, lalo na kung wala namang threat sa inyo pagdating dyan sa position ninyo sa trabaho. Or pwede kasi na meron kayong, ito, baka nga naman yung iba sa inyo ay may promotion kasi kayo na tina-target.
Knight of Swords, and we have Nine of Wands. Ayan po. So, ito, kayo naman dito pagdating sa inyong trabaho, sa inyong negosyo, pwede po na, ayan, tanggap kayo ng tanggap talaga ng mga clients. Tanggap kayo ng tanggap ng mga orders. Kaya ito, parang pagod na pagod yung iba sa inyo. So, kung ano lang po talaga yung limits ninyo, yung kaya ba ninyo, yung maximum na kaya ninyong gawin sa loob ng isang araw, air signs, yun lang po yung tanggapin ninyo para hindi kayo masyadong mahirapan dito. Kasi, ayun o, tignan mo, dami nyo ang tinanggap, kumita nga kayo ng malaki, pero ilang araw naman kayo masasara. Ilang araw namang sarado yung business ninyo kasi pwedeng wala namang marunong mag-manage at hindi mo rin naman gustong ipamanage sa iba. So, alagaan nyo po yung health ninyo para dire-diretso yung kita ninyo dito. Hindi man siya sobrang laki, pero alam ninyo na kota naman kayo. We have Ace of Cups. Yan, yung iba sa inyo, sobrang dami nyo kasing responsibilities. Kaya parang wala kayong time para magpahinga, air signs. Kaya parang ito, parang alam mo yung overwhelming yung nararamdaman mo pagdating sa finances mo. Na tipong alam mo naman na kaya mong bayaran yung isang bagay na to, pero hindi ka pa rin humihinto sa pagkita. Kasi alam mo na hindi naman matatapos yung bayarin mo. Hindi lang naman ikaw air signs, no? Pero halos lahat ng signs. Pero ayan po. So medyo overwhelming yung mga expenses din ninyo ngayong araw na ito, air signs. Ayan. Ayan o, Five of Pentacles. Meron dito parang hindi nyo alam kung saan ba kayo lalapit, air signs. Hindi nyo alam kung ano ba, saan ba kayo hihingi ng tulong. Baka po meron dito medyo short kayo pagdating sa finances kasi may binayaran kayo. Meron din dito ako nakikita na magtatampo naman sa'yo kasi di mo napahiram. Pero kasi hayaan mo na air signs dahil mas kailangan mo yung pera at alam mo naman talaga na may pinaggamitan ka ng pera na yun. Kasi once na kunwari, diba, alam mo na meron kang, ito, yung pera mo na yun, naka-reserve na yun to something. Tapos may nanghiram sa'yo, pinahiram mo yung pera na yun na naka-reserve, edi ikaw naman yung mahihirapan. Di mo sure kung kailan magbabayad yung tao na yan. Kaya minsan huwag kayo makonsensya na hindi nyo napahiram yung isang tao. Kasi kayo din, air signs, may pangangailangan din po kayo. Tignan natin pagdating naman sa mga single. We have Nine of Cups. Maraming single dito is you are happy with your life. Kahit na kayo po ay single. Ayan, so ang dami nyong achievements. So pwedeng doon na lang talaga kayo nagfo-focus ngayon pagdating sa inyong career, pagdating sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo. Yan. Pwede kasi yung iba po sa inyo, na feel nyo na air signs na tuwing meron kayong relationship, hindi nag-grow yung finances ninyo. Parang nai-stuck kayo sa isang lugar. Ayan. Pero pag wala kayong relationship kasi nagagawa nyo yung lahat, may kalayaan kayo. Ayan. So parang nandun yung times na siguro there are times na naiisip nyo din na sana may karelasyon kayo, may tumutulong sa inyo, may katulong kayo para mag-grow, diba? Or nag-grow kayo parehas ng sabay, pero at the same time naiisip mo din, oo nga pala, nung last na may relationship ako, na-stuck ako.
Tignan natin. Pagdating naman po sa mga in a relationship. So, sa mga in a relationship naman, pinapakita naman dito, steady yung relationship ninyo. Medyo babagal lang yung kilo. So, kung kayo po ay nagmamadali, hindi nyo maasahan tong person ninyo na magmadali. Kasi meron siyang sinusunod na timeline sa life niya. Kung ikaw, air signs, may sinusunod ka na timeline, yung person mo din, ganun din siya. So, kung magkakasundo kayo sa timeline na yun, and then, mas magiging okay yung relationship ninyo. Tignan natin. Pero yun yung nakikita ko dito. Pero matatag naman po yung relasyon ninyo. Siguro yun lang, kung may magmamadali dito, medyo dun kayo mahihirapan. Pero kung parehas naman kayo nga ng mga ginagawa ngayon, ng mga efforts, and nothing to worry naman. Pagdating naman sa mga married, we have Page of Swords. Meron tayo ditong Knight of Wands. At meron tayo ditong Ten of Cups. Ayan. So, more on pagdating dito, ang inuuna nyo talaga is yung mga anak ninyo. Ayan. Page of Swords, Knight of Wands, and Ten of Cups. So, meron dito pa pwedeng may renewals of vows. Pwedeng yan yung, kung malalaki na yung mga anak ninyo, pwedeng sila yung nagpaplano niyan. Ayan. Meron din ako nakikita po dito is, ayan, pwedeng alam mo yung umiiwas na sa temptations. Kasi mas gusto na maayos yung relationship ninyo. Mas gusto na maging happy yung family ninyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. So, pwedeng makikita mo ngayon, air signs, mas nag-spend ng time yung person mo, yung asawa mo sa inyo. Tignan natin ano pa po ang mensahe ngayong araw na ito. We have, I'm starting to understand our connection. You came closer than anyone. Meron tayo dito, so many things remind me of you. So, pwedeng meron po dito. Actually, for some of you, could be LDR kayo. Meron din naman tao dito na pwedeng iniiwasan nyo na air signs na naaalala kayo. In so many ways. Ayan. Naiintindihan niya kung ano ba yung naging role mo sa life niya. Ayan. You came closer than anyone. Pwede na masyado kang naging close sa taong to, masyado kang nangailam sa mga problems niya, nangailam talaga, no? Hindi, masyado kang na-involve. Yun yung tamang word. Masyado kang na-involve sa mga problema ng taong to. And pwedeng bigla na lang kayo nawala ng connection. So, kung kailan wala ng connection, tsaka pa niya naintindihan yung connection ninyo. So, tignan po natin ano ba yung mga lucky numbers mo. We have number 19. Yun lang yata, no? Okay, number 19 lang ang lucky number mo. 1, 9. Maraming maraming salamat po, air signs, and see you again on my next video. Ingat po kayo always. More blessings to come.